Yo, what's up mga choy? Welcome back sa ato ang installation adventure mga choy. So atong biyahe karon diri sa may Guindulman mga choy, natay project nga pressurized water system mga choy, no? So uban nimi sa ato ang adventure mga choy. Let's go!
Much, much, much later.
Yo, what's up mga choy? Welcome back sa atong YouTube channel mga choy, Boy Bojol T V mga choy. So, naa po tayo project karon mga choy, no, diri sa Guindulman, Bohol mga choy. So, shout out ni Bay Wellnet, no, sa pagsalig sa mong trabaho diri mga choy. So, kani nga video mga choy is di lang namo ni matagsa-tagsa or ma step by step gyapon mga choy kay uh, dinalian kay layo man kayo ang ato ang uh, location karon mga choy. So atong trabaho karon is uh, pressurized water system gyapon mga choy, din kuyog nato si Bay Richard, then Papa ni Wilnet ng Gatanaw, no. So ang atong preparasyon karon mga choy is <clears throat> adto na to ibutang asa ram to. Tara. Nay tangke na mga choy, so ipakita na to na unya mga choy, no. So in kaso wala pa mo naka-like then share mga choy, pwede ninyo na buhaton karon, then subscribe pod mga choy. Unya og namoy mga pangutana, pwede na ninyo ma comment below or ma-message ko sa akong Facebook page, uh, Boy Bojol T V, then Jobert Alegada, then ako lang po ibutang sa description. So let's go! So karon mga choy is nata sa sentro sa Guindulman, no, nay hardware na diri mga choy. Ari na to gipamalit ang mga big items mga choy kay di madaog karga sa atong motor mga choy, no. Nya pagkahuman na na mga choy, naniudto ta niya ang ato ang uh, dessert or juice ana is apple mango, no, nga gi sa to gi-grind mo to siya mga choy. Basta lami kay mga choy, oh my god, first time sa akong panimpla.
A few moments later.
So sa dito mag-start sa atong installation mga choy, no. So mga lang ta pasalamat sa parents ni Bay Wilnet, no, kay lami kayo ang among paniudto. Nya na pa joy apple mango juice nga first time sa akong panimpla mga choy. So karon ato na ning plaster diri mga choy, wala na mo napakita ang pag-assemble mga choy, no, kay nakalimot ko video mga choy. So ang gibuhat na ni Richard ni mga choy is nag wiring na lang siya na nga time mga choy. So ako dire nagpahuway, nag-video-video, mao man trabaho na to ni mga choy, no. Unya nindutas lugar mga choy kay hamugaway kaayo ba. Yun mga choy, daghan manok mga choy, oh. So nara atong tiyan ni mga choy nga mo-supply sa balay niya, natay swing valve, no, para di mo balik ang tubig padung sa supply.
Unya drop na to ang iyahang water supply nga district diri. Same ra sa atong mga installation, no. So float valve kay gravity ra ta. Unya sa suction. Then mao po na ang ato ang check valve nga plastada. Kay medyo picky ang plastada sa ilang platform. Ya, pressure tank. So taod-taod mag-testing ta. Gaway rin pa si Richard. Pre, yeah, bisiha mo. <laughs>
A few moments later.
Yan.
So testing ta mga choy.
Ang tulong ta po
Nilabas lagi og kuan pre, forty pre. Pre, nilabas lagi forty pre.
Ah, adjustan.
Eh, pwede sir.
Kusog na kayong tubig, no?
Hmm.
Shower na juga ni bay. Tara, shower ni ba? Heater na po sunod ni.
A few moments later.
Pwede na nag virgin sa iyong pressurized bay. Bay. Pwede naka virgin sa iyong pressurized bay. Lain na tiyan bay, lain na siya bay. Let's go.
Much, much, much later.
Okay, manatag install mga choy. Busy kay Richard Manok ko.
Ya, manok, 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 manok.
Okay, thanks sa manok na bay.
<laughs> Libog lancer ni.
Sige. So palit sa si Richard mga choy. Oh. Hugna. Ching kalamay. Let's go. Uy, pare, gabi ano.
Salamat yo pre ha.
Ano oras ano ba? Check ko ang oras ba?
Kaya mo pre.
Huh? Oras ba?
Kasabot ra na akong asawa na pre, maghuwat siya kadiyo dito pre.
Bang!
Pre.
Bihan ay, ha?
Maghuwat kasabot ra to akong asawa nga maghuwat siya.
<laughs>
Kuan dito maghuwat siya kadiyo.
Seven hours later.
So pagkaugma na mga choy kay birthday naman ni Master, aw matik na pasikatan jud naghakot og kahoy mga choy kay dungog man siya nga wa kuno sa katry og litson lagi ko no. Aw litsonan dayon na siya mga choy para makapuntos ta ba mudaghan atong mga babies to come bitaw. So mao po na atong mga konsaba diya mga choy oh. May ni sila sabuton mga choy kay di gyud mo piyait ni. Grabe taga Sugbo. Uy, what's up mga choy? Dara mga choy oh. Dara atong tagya sa atong asinda mga choy, palit ang mga choy ha. Palit ang mga choy. Mga tong kuan na sindiro dia oh. Sabi na sindiro dia.
Porto mo man ba?
So karon mga choy, magtak-ang mi karon taod-taod no kay medyo nawahin mi sa oras no kay dugay mi nakamata ganina. So shout out na pod ni paring Chucky Nuwa no. Junel Lungat yung Facebook page. So ganahan mo magpalitsyon niya mga choy no. So lami gyud na kayo mga choy mo na ibalik-balikan mo mga choy niya. Nangunay jud kog panglitson ani mga choy kay litson with love mo na atong gibuhat ani mga choy. Surprise gani, di ba? Natuog man siguro mo. Matik jud na timplahan na to with love na siya mga choy. Blind gito kayo? <laughs> Blind gito kayo?
I-post na ako ini human na.
Tara guys. Guys, tara guys ba?
Hello guys.
Tara guys. Oh, oh mga choy no, mga piris ba, mga scientist ba yung mga si piris oh, yun sa no. Oh.
Much, much, much later.
Ulo niya, gahiwa mas daddy ang nagsinugba. Mo na na god.
Belly.
Ano yung una naman ni oy.
Sinuglaw, sinuglaw.
Sinuglaw. Unsa sinuglaw?
Oo, pasa ni mong gikaon na rin Ari ah ah.
Sinuglaw kinilaw bisag.
Eh eh.
Pwede picturean. May kandila lagi guys.
Smile sa diha, Wen. Smile sa diha, go down per.
May kandila to ah.
Go. Gaya Manila oy. Unsa man na? Ah, tag pila na? Tag Gis.
Napadali.
<laughs> Ay! Dawatay mo regalo oy. Arsaha diha. Arsaha oy. Eh, happy.
Happy.
Happy. Luya ga arsa oy, man dawata. Paspas kid kay bugat kay kid.
Sigaw, mata, mga anak, kay siguro na.
No, kaluon. Sumuka oy. Happy. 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 Oh, faster, faster, faster. Happy birthday to you. Ya, ya, ah, uy. Paspas pa. Happy birthday. Happy birthday to you. Faster, faster. Birthday to you. Happy birthday to you. Birthday, happy birthday, happy birthday to you. Wish. Blow nai, wish nai. Wish nai, more babies to come nai. More babies to come, more kaling, more kaling to come. Sige. Yeah.
Dali, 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 dali.
Amen.
Why wala ka soft drink, Leb?
Ako na lang.
Wa ah, katong Royal. Dayon. Royal ako adi ko nang cook.
G.
Basin. Basin ugma or ugma bro.
Inom sa tambal. Ah, rock and roll, right?
Seven hours later.
Happy ka gapon na eh. Happy ka gapon.
Wa ko gakuan gapadugdong ko magpalitsunan ko bukas.
Pero happy ka. <laughs> Hindi, kita tutoy mo na eh. Happy ka gapon na eh. Nay. Uy. Happy ka gapon? Yeah! Uy! Sumana, you know, nakapahuway na yun gikan sa birthday ni Corazon. So, anto dani ata mga guys, mga choy. Choy, tanaw, choy, oh, choy. Choy, ha- happy ka na, happy ka na, happy ka na, happy ka na. Happy ka na.
Oo.
Hmm?
Inabayla.
Oh, please like, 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 share, and subscribe. Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye. Oh, ano siya? Bye-bye. Ate.